Ah. Ayun. Teka lang. Saan na ba? Dali, tilapia. Lapad. Dali. Dalawa ito, isa malaki. Eh, kasi ito yung nakalutang. Oh, siyang nadali. Ah, lapad. Oh. Mm, buti na tsambahan. Ay, salamat. Pla-pla. Oh, laki. Atik siya yo. Huhu. Yun mga katiksay. Subok-subok. May toman daw dito. Sana makahuli tayo ng toman. Shout out, shout out sa mga katiksay dyan. Mga anglers. Sa mga viewers. Salamat po sa mga bagong subscriber. Sana palarin tayo ngayon makahuli ng isda. Abang-abang lang po tayo dito. Paki-like, share, subscribe po. Sige po, mamaya na lang. Ah, lipat po tayo dito sa bukid. Na puro sa ating unang pinuwestuhan. Walang nagpakitang toman, puro pusag. Dito baka sakali may madali tayo dito. Uy, may tubig pa. Dati po ito eh, gahita eh. Kaya basa ang ating jingle bells. Ating lato-lato na basa. Ngayon mababaw na. Halos gabinti na lang po ang tubig. Ay, naku, malambot ang lupa. Ay, nakatsinelas po tayo. Kaya bumabaw. Naku. Baka kasi po may tinik eh. Kaya di ko inuhubad ang aking tsinelas. Baka madali ang ating talampakan. Ay, ako. Malaki na binabaw. Pwesto po tayo din sa may mga pinitak. Baka dito tayo swertihin. Yun, wala.
Baka dito makadali tayo. Sige po, mamaya na lang po uli. Magkaiba pala yung tsinelas kong suot. Teka, mamadali. <laughs> Magkaiba oh. Magkaiba ng kulay. Ay, lulusong po tayo dyan eh. Lilipatin po natin itong ito. Ano ba ito? Malalim ba ito? Naku po, teka muna. Dali po natin. Lilipat nga ako dyan. Ba, malapad na.
Ito pala nahuli mo.
Balit pa ba ito?
Puta, ay malaki nang din tinira ko pula eh. Puro ganyan ang mga, di ba, puro ganyan ang tinira mo.
Yes!
Puro ganyan kalalapad.
Alin? Oh.
Aangat na.
Yes. Salamat. First catch. Ng Rudy. Lilipat ako dyan. Lipat ako.
Oh, laki oh. Hindi pa din yung bulig oh.
Alin?
Ayo.
Teka.
May bulig pang malapad pa rin.
Lilipat tayo dyan. Teka lang.
Yun nga, kung putulero, madali oh. Laban-laban pala yung puno na yun.
Ano nangyari?
Papunta doon.
Kasuot na rin eh. Ako po, pumalo pa sa... Ano nangyari?
Ayun pa oh.
Natataranta ako sa iyo eh.
Ah.
Natataranta ako.
Ito mo yung malaking ay sa may kangkungan.
Teka lang, teka lang.
Ayun.
Hindi pa ako nagbabala.
Ayun. Pero kumikala ka na, bagal pala. Ayun na, ayun.
Teka, teka.
Ayun na, Kaya pala.
Teka, teka muna.
Kumakarain niya.
Gagata uli yan. Lilipat nga ako din sa sinasabi mong siyang, siyang ka.
Hindi, lumipat ka din sa kabila doon.
Oo nga eh. Teka lang.
Ano mo, aalis. Sa may kangkungan, ano. Ayun na, lalaki. Asul na asul.
Ah. Po.
Ayun, umarap doon.
Ano marap? Teka.
Ayun, sa may kangkong, yung mahabang kangkong na yun. Punta doon, tinan mo, andun. Sa ilalim nun. Yung kangkong na papunta dito sa iyo. Nilalim na, ayun naman tayo. Pasilip.
Teka lang.
Ayun, sa ilalim ng kangkong.
Pupwesto ko.
Tuloy. Ayun, sa ilalim. Ay, lumalim pa rin. Nakita ko eh.
Aray.
Kita mo na dyan yun. Sa ilalim ng kangkong.
Aray.
Wala. Asul.
Akala ko mapula.
May tuba ka na eh. Kita mo na dyan yun. Ano, ka ba?
Oo.
Kaya pala ganyan. Pwesto mo. Wala. Yung kangkong na mahaba niya, kita papunta dito.
Kalikit. Oo.
Sa ilalim ng kanina. Eh.
Papasok ko yan dito.
Ha, mapasok ka sa bukid pag nagkaagos.
Papasok ko yan.
Yung marami tinira mo, saan gumawi?
Dito.
Kumuba, papunta sa ano.
Oo. Ito, nandiyan lang pala isda.
Tilapia. Mamaya, yun, tinamaan. Four fingers lang. Ah. At least mayroon. Ay, salamat. Hmm, tiksay. Four fingers. Ay, salamat po. Hmm, tiksay. Yes. Okay. Tinamaan kaya? Hindi naman ata. Kaya to arroyo o tunay? Ah, tagal umangat. Ah, tunay. Uh, uh, uh. Ah, malaki. Na, wait lang. Wait lang, wait lang. Lumubog na. Hindi ako hinintay. May lumutang puro, no. Tilapia. Ah, so di na, di nakapag-intay. Mainit. Hmm, tiksay. Oh, lumayo. Lumayo. Tilapia. Yun, hinila. Hinila, hinila. Tinamaan. Pag humila, tinamaan. Yes. Aha. Doon gumataw. Ay. Angat. Dadagdagan pa.
Yes. Ah. Lapad-lapad na ito ah. Ah. Ah, tiksay. Ah. Dadali na naman. Puro suyak nga lang. Yes. Hmm. Ayusin na natin ang hawak. Para sure. Ano, dumula sa kamay. Yes. Ay. Dali, tilapia. Lapad. Dali. Dalawa ito, isa malaki. Eh, kasi ito yung nakalutang. Oh, isang nadali. Ah, lapad. Oh. Mm, buti na tsambahan. Ay, salamat. Pla-pla. Oh, laki. Tiksay, oh. Huhu. Pla-pla. Hey, salamat po, Lord. Ay, nako. Ay. Ay, sumot. Sumot ka. Ayun. Ayaw. Teka lang. Hindi masok ti daliri. Ay, nako. Doon pa. Mm-hmm.
Oh. Kaya.
Mm, patay.
Oh, tanga na, patay ka na, nadali na.
Yung kaya yun?
Hmm. Eh, tanga na.
Parang malaki yung kanina eh.
Hindi.
Yes! <laughs>
Puta. Talaga sa'yo nadaan, ah.
Ah, puta na bumuo na yung bala ko. Yun.
Puta.
Ah, yun. Natali. Laki nga pala.
Ha?
Malaki nga pala. Ang bigat eh.
Oo. Hmm.
Ah. Saan ba tali mo? Teka.
Ah.
Eh, ito, ito, nagbigti.
Ayun. Teka lang.
Pwede.
Saan na ba? Uh, smooth.
Eh, bulo, hindi ko makikita.
Laki. Ah, batukan.
Ah.
Ah, batukan. Teka, teka.
Aga.
Mal eh, ere, nakakabit.
Baw na akin. Asan ba yung bala ko? Hmm.
Hindi ko makita yung ano eh, suglungan.
Eh, bulo, hindi ko makikita.
Yan.
Tanggalin ko pa.
May suyak pa. Kaya di na makita kung saan umikot.
Huminto ka talagang pauhuli.
Ayun. Yan na. Tanggal na.
Oo, ta ah.
Hihi, lapad.
Kaya, pang-iwan kasi siya pala.
<laughs> Ipit na tsambahan.
Eh, ano
Kala ko doon ka titira. Di ni pala sa tagliran ko.
Hindi yan, hindi ko na napansin. Oh.
Nagulat pa ako nung di ka pumutok eh.
Nakakita kong kulay puti eh.
<laughs> Sarap. Ay, talagang para sa akin. <laughs>
Para sa iyo.
Hey.
Ang pangit ng
Pang-ihaw mamaya. Malanganin, pwede na ito.
Tira na tira.
Papaktisin ko sa kanan.
Hindi tumatama eh. Pagka hindi tumatama, maglubay.
Mahirap sa kanan eh.
Ah. Ito, tumama na naman.
Puro kanan ng tira eh. Tumama ba? Kung ano, tinakbo na.
Oo.
Oh, pa, igagait pa. Ang galing. Oh. Oh, ba?
Malakas pa, no?
Malakas ang wilo eh. Dua four finger lang. Ah, nakatagilid pala eh. Pwede na.
Basta tumatama.
Eh.
Babalik nga kung hindi naman, hindi naman tumatama.
<laughs> Hihi. Kadagdag pa. Pampirito. Ah, pampirito.
Hmm.
Eh, hindi.
Hindi, alang laki to eh.
Ha?
Alang laki.
Dodobolin ko.
Okay, sige. Ay.
Nako. Tagos naman ata eh.
Tapos eh, alang lock. Double mo lang.
Hmm.
Teka.
Para sure. Ha! Talagang para sa'yo yan. Parang mas malaki yan.
Alin ba?
Iyan. Mas malaki. Ay, ako, sumabit.
Ako muna.
Eh.
Para, ano, hindi, lalaki.
Saan ba bala ko?
Hindi, kuha mo na nga. Nilalagyan ko eh.
Eh, eh, sumabit.
Ano ba, sumabit?
Ayun, yung sa'yo. At ay, yung akin, sumabit.
Ako eh, sa'yo sumabit.
Ayun, no, sa may kawa, kayawa. <laughs> Kayawa. Ano ba?
Ah, ba, ba,
Eh. Yan ang malaki eh.
Alin ba?
Yan.
Hindi yung babae sa iyo.
Hindi. Mas malaki yan, tinan mo. Mas malaki yan. Dalaw eh. Isa yung pulahan eh.
Oo nga. Ay, malaki nga rin.
Malaki yan.
Ano? Tama ko yung tagil. Ano?
Eh, sumabit sa kahoy eh. Ayo. Lapad. <laughs> Actually, makakadali ka rin eh. Nagulat ako. Doon ako nakatingin sa amin, ano eh. Sabi ko eh, nakita ko, ano ba kayo mapula na yun? Eh, meron pang isa sa ilalim. Kaya nga eh. Nadali mo. <laughs> Uy, baka makawala pa.
Ay!
Nako.
Hindi. Tali pa rin.
Ah, nakatali ba? Ano ba tali? Ay, yung ano, bala. Akala ko eh. Tinanggal mo na sa bala.
Hindi pa. Pasukan ko nga ng ano.
Baka malagot yung ano, kangkong. Kangkong ben.
Hindi, bagay.
Nadali. Nadali ka pang ihaw.
Ang ihaw na ngayon. Eh, ito mamaya pa taputok eh.
Mas malaki yan.
Ah.
Mas malaki yan. Di ko na nga tinira, pinabaya ko na nga siya eh.
Eh.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Hindi, nakita ko yung mali, yung nasa ibabaw, mas malaki pala yung sa ilalim.
Kaya, kaya nga, nakita ko nga, umangat yung nasa ilalim, laki.
Oo, yung, kaya hindi ko, kaya nagtagal ako ng ano, ng, ng putok.
Oo. Eh, nakita ko nga rin, meron sa ilalim eh. Kaya nga ikaw na pinatira, kaya na, ikaw na kako. Wala.
Yo, nadali.
<laughs>
<laughs> Sabi ko na eh. Natatanawan ko ron eh. Nadali.
Ah.
Nadali. Kumisay eh. Ay, pumalob na ata. Ayun. Nakadalawa ka na.
Tara na.
Nakadalawa ka na. Kaya, oh. Malaki ba?
Wala pa. Kaya maliit pa yata ito naman.
<laughs> Oh, dalawa nga.
Dalawa ano eh. Dalawa eh.
Yun yung tinuturo sa'yo kanina eh. Nadali. Ay, sumabit doon, no. Malaki-laki na rin.
Eh, hindi, ah, hindi yan.
Saan na ba?
Manin ko.
Babain mo na, para sigurado.
Hindi, di ba mauna la? Mahina na hangin.
Dito magus.
Ah.
Mabubunot pa yan. Pag talagang nakahuli na eh, nakakatama na eh. <laughs> Nakagad, baka mabunot pa yung bala.
Ba, malaki din.
Oh, sabi sa'yo eh. Alam mo lang, maliit.
Ay, hindi bumaon.
Ayun oh. <laughs> Pero ano, di mabubunot pala basta-basta eh. Nakabareg eh. Hmm.
Alam mo, hindi ako nakatingin, ha? <laughs>
<laughs> Binabantayan mo rin pala.
Eh, sabi mo doon eh. Ikaw, ikaw may sabi.
Kaya nga eh. <laughs>
<laughs>
Nintay ko lang ano eh. Nagulat pa, pumatok na eh.
Ano?
Oh.
Ah, pwede na.
Pwede na.
Hindi na ako lugi sa'yo.
Lagyan mo tanda.
Nauna, nauna ka naman pumunta.
<coughs> Eh. Eh. Yun, nakauwi na po tayo sa bahay mga katiksay. Po na uli natin, no? Napakalaki. Nalobot po yung ating cellphone sa pagtitiksay, di kinaya. Nalobat na, kaya eh, ngayon na po ulit nakapag-video. Ayan, lalapad po ng huli natin. Oh. Ayan, oh. Ayun, lalapad oh. Ayan, siya, lalapad oh. Yan, marami pa yan ah. Ayan, sa ilalim pa, mga five fingers. Ay, nalobat po eh. Kaya di po tayo nakapag-outro doon sa bukid. Ay, shout out po sa Tiksay Boys. Kila Ito, Melvin Pangan, Mel, kay Rogelio Sapitan, kay ano to? Leo Santos, kay Jeric, kay Clay Carpio, saka sa iba pa hong miyembro ng Tiksay Boys, shout out. Sige po, salamat.